You wipe off that smirk on your face. Otherwise, this is the first time we encountered an arrogant official of the P N P like you.
Alam ko nag-graduate ka ng law, ah, pero may kalalagyan ka. Malapit nang maubos ang pasensya ko, Colonel Vilela. Colonel Vilela, a while ago, you, you stated, nung tinanong kita na meron pang iba aside from your salary M O E na natatanggap ka. Di ba? Inamin mo meron.
Yes, Your Honor.
Yes. Ito ba yung, ito ba yung sinasabi na iba kaysa doon sa salary at saka M O E mo?
Opo, Your Honor.
Yan.
Yes, Your Honor.
Kanino kaya galing yun? At sino yung tao na sinasabi mo na katagpo ni, ni uh, Captain Anoba?
Kung sino po yung utusan ng asawa ko, Your Honor.
Ang ibig mong sabihin, papupuntahin ko pa rito yung asawa mo?
Hindi po, Your Honor. Kasi hindi naman regular yon.
Sinong asawa mo ang tinutukoy mo? Sinong asawa mo ang tinutukoy mo?
Isa lang po yung asawa ko, Your Honor.
Ha?
Isa lang po yung asawa ko, Your Honor.
Sino nga eh?
Si Marilu Mendoza Vilela po, Your Honor.
Huwag mo akong paglulukuhin, ha, Colonel Vilela. Papunta ka pa lang, pabalik na ako.
Yes, sir.
Yes. Ang tanong ko sa'yo, sino yung nagpapadala?
Isang beses lang po yun, yun Your Honor.
Hindi ko naman tinatanong kung ilang beses eh. Ang tanong ko, sino?
S- Kung sino nga po, sir, yung inut- nautusan ng misis ko, sir. Kasi nandito po yung misis.
May, may I move, Mister Chair, that we invite the, the, uh, the alleged wife of Colonel Vilela here?
There is a motion to invite the alleged wife of, uh, Colonel Vilela. And it, uh, any second? Duly seconded.
Colonel Vilela, huwag kang pangiti-ngiti dyan, ha?
Hearing no objection, the motion is approved. Let me remind you, Colonel Vilela, you wipe off that smirk on your face.
Mister Mister Chair,
Otherwise, otherwise, really, this is the first time we encountered an arrogant, uh, official of the P N P like you.
Mister Chair,
Sinasabi ko na sa'yo.
Sorry, Your Honor.
Mister Chair, I just want to find out who is the alleged wife of uh, Colonel Colonel Playboy.
She, uh, Colonel Vilela,
Colonel Playboy, who is your alleged wife?
Isa lang po ang wife ko, Your Honor.
Di ba?
Hindi po, Your Honor.
Ah, hindi siya asawa mo? Sino asawa mo?
Si Marilu Vilela po, Your Honor.
May I proceed, Mister Chair? As I've said, mag-ingat ka, Colonel. Di ba? Kami, seryoso kami rito, pangiti-ngiti ka riyan eh.
And may I request, Mister Chair, that uh, Colonel Grijaldo be seated away from one? Kasi tuwing, tuwing matatanong sila, nagtitingin pa sila ng dalawa eh.
Uh, Colonel Grijaldo, can you please uh, comply and transfer to another page? Can you please provide a chair to Colonel Grijaldo? You wipe off that smirk on your face, I'm telling you. You cannot fool this committee.
Na-invite na yung asawa niya.
Yeah, uh, there was a motion earlier that uh, we will invite the wife of uh, Colonel Vilela. And it was approved, unanimously approved, uh, Your Honor.
I think, Mister Chair, uh, nalaman na natin kung saan uh, kung uh, saan nanggaling yung two hundred thousand dollars na sinasabi ni Honorable Fernandez. Uh, the only question is kung saan po galing yung uh, pinapadala sa kanya doon sa uh, U S of A. Now, Colonel Vilela, what is the occupation of your wife?
House- Housewife po, Your Honor.
Housewife. And ang sabi mo, nagpapadala siya ng pera sa inyo.
Once lang po, Your Honor.
Ulitin ko. Alam ko nag-graduate ka ng law, ah. Pero may kalalagyan ka. Malapit nang maubos ang pasensya ko, Colonel Vilela. Sagutin mo yung tanong ko ng tama. Hindi ko naman tinatanong kung ilang beses eh. Di ba? Ang tanong ko, paano nakakapagdala yung asawa mo ng pera in dollars papunta sa iyo kung housewife siya? Ang tanong ko, saan nanggaling yung pera?
Sa sahod ko po dito, Your Honor.
Simpleng-simpleng sagot pala eh. Paikot-ikot ka pa eh. Di ba? Kung sinagot mo ako ng tama ng ganyan, hindi na susunod ng ganito.
Sorry, sir.
Maliwanag siguro yun. Kasi, nanggaling na ako dyan eh. Nandito na ngayon ako nakaupo. Ako ang nagtatanong. Dati, akong tinatanong ng ganyan. Di ba? But anyway, Mister Chair, uh, napatunayan po natin na Si Madam Garma nagpapalit ng pera, pesos into dollars, worth thirty million. Yun lang ba ang nangyari? Meron pa bang ibang transaction na pinapalit sa'yo? Meron pa?
Yes po, Your Honor.
Ano pong ilang beses pa?
Dalawang beses lang po yung
Magkano yung pangalawang beses?
nauna po yung mal- una na twenty, Your Honor.
Ah, ang nauna, twenty M.
twenty M, Your Honor. twenty po. Pero iba-ibang, ibang hindi yan magkasabay, Your Honor.
Anong ibig mo sabihin hindi magkasabay? Hindi, hindi isang bagsakan yung twenty million na pinapalit mo?
Hindi po. Dalawang beses lang po ako nagpapalit ng malaki. Magka...
Ah, dalawang beses kang nagpapalit na malaki.
Opo, Your Honor.
Mas maraming beses yung maliit?
Ah, mga ginag maliit lang, Your Honor.
Yung maliit. Okay. Ah, yung dalawang beses na malaki, magkano po yung amounts?
twenty M po, Your Honor.
twenty at saka?
thirty po.
At saka thirty.
Opo.
So, pero yung iba, nautusan ka rin na magpapalit sa maliliit na amount.
Ginagmay, ginagmay lang, Your Honor. Maliit lang, Your Honor.
Okay. Saan mo dinala yung ah, pinalit na twenty at saka thirty? Kanino mo bini- binalik?
Ah, dito, raga, doon lang, doon pa rin, Your Honor.
Saan doon?
Doon kung saan ko kinuha, doon lang din, doon ko lang din po binibigay, Your Honor.
Saan mo nga kinuha?
Sa P C S O po, Your Honor.
Sa P C S O. Okay. So,
Okay na ako.
yung pa rin tao na yon.
Yes, Your Honor.
Si Sergeant Obales.
Yes po.
Okay. Thank you, Mister Chair. I think I have established my point.